Thank you, Mister Chairman.
No, no, no. Pa, paulit, paulit, paulit-ulit na tayo kanina pa na twenty-one point seven billion.
I made my point. There's no such thing as twenty-three billion sa D P W H. Thank you, Mister Chair.
Kabuang Kanaday.
Umani ng negatibong komento ang nangyaring sagutan nina Senators Nancy Binay at Alan Peter Cayetano sa pagdinig kaugnay sa bagong building ng Senado. Pero si Senator Robinhood Padilla, sinabing ikinasiya pa niya ang pangyayari bilang bagong mambabatas.
Eh, ako'y maraming nagtatanong sa akin, pero ako'y masaya sa mga ganong klaseng ah, ah, palitan ng mungkahi at naratibo kasi tayo ay nasa Kongreso. Yung mga ganong klaseng ah, pag-uusap, ah, talakayan, dapat mangyari yun. Eh, lalo na ako, eh, number one na tagahanga ako ng Westminster. Ano ibig sabihin? Yung Westminster kasi, yung parliamentary, talagang laging may debate, laging may... Masaya ako kahapon. Eh, hindi naman. O, ako, eh, sa aking palagay, eh, sana nga may mangyari yan sa plenaryo. Sa plenaryo sila mag... ah, sa totoo lang, ang babait pa natin. Kasi sa ibang bansa, ang makita mo sa Korea, makita mo sa ah, mga tinatawag natin na parliamentary form of government, natural lang yun. Nangyayari talaga yun.
Hindi rin naniniwala ang senador na makakaapekto ang pangyayari sa imahe ng Senado. Pero sabi ni Padilla, sana lamang din ay hindi nagkakaroon ng personalan kahit sa pinakamainit ng diskusyon o pagtatalo.
Uh, wala naman yung sa kanilang dalawa, yung personalan lang. Medyo, medyo, yun lang ano, yun lang mga personalan. Yung mga personalan.
Matatanda ang katabi ni Cayetano si Padilla sa pagdinig. Sa ilang pagkakataon, namataan si Padilla na kumakain. Pero ayon sa kanya, hindi siya nakaramdam ng anumang tensyon. Paliwanag ni Padilla, hindi kasi hindi ako, mak- hindi ako makakain noong una kasi nagbigay ng pagkain, hindi ako makakain kasi nagsasalita si uh, Senator Alan, dadalawa lang kami, baka bigla niya akong
Pero ayon sa kanya, hindi siya nakaramdam ng anumang tensyon. Paliwanag ni Padilla,
Hindi ako makakain kasi nagsasalita Senator Alan, baka bigla niya tanungin, naman na.
uh, tanungin, mahirap naman na may laman yung bibig ko. Pero nung dumating na si Senator Nancy, ah, sabi ko, pwede na akong kumain. Kumain na ako. Nag-uusap sila. Pero nung medyo personalan na, eh, tumigil na rin ako kumain.
Pero nung dumating na si Senator Nancy, ah, sabi ko, pwede na akong kumain. Kumain.